40 milyones, 25 milyones, ang 4 million. Hi! Kalain mo yon, 27 na ang init sa Canada ngayon, guys, 27.
Wala na, brown out daw sa ano.
Tapos, nagkakape si Inday.
Kaya nga, ano ka ba?
Ah, brown out.
Wala daw ilaw dun sa may planta.
Basta butahe yun. Posible yun. Ba't meron ba tayo?
Meron na kanina pa, meron.
Ano ba? Padaan-daan ka naman kung kailan nagbablog ako eh.
Patayin ko nga yun.
Pasaway naman tong way lubot.
Kasi nasa harap, nasa daan lang.
Hey! It's my time to ano, vlog eh. Tsaka dyan mag-ano, dadaan-daan. Grabe! Ang init.
Kaya nga, sobrang init.
Itong problema sa Canada, guys, kapag ka-summer at uminit naman, sobrang init naman, 27 Celsius lang Pag lumamig naman, ha, coming na yung lamig.
Pag lumamig, sobrang lamig naman.
Mabuang ka talaga, guys. Reklamo na reklamo pag mainit, sobrang init. Pag winter, sobrang lamig. Minus 40 din naman kasi. Celsius din yun. Ito naisipan namin na plano lang na magbakasyon next year sa Pinas. Ewan ko yung financer ko, wala naman yung budget. Plano lang. Sinasabi. Puro plano. Diretso sa Palawan, kaya lang sobrang init. Nung sinabi ko ng plano sa mga bata, Diyos ko. Parang nagkaroon ng ano, na-stress. Sobrang init daw dito pa lang, sobrang init. Oo. Natakot na sa init. Sa Cebu naman, hindi pa mismo sa city ha. Nag-browse-browse ako ng mabibiling property doon. Grabe, gan bakit? Ano yan, anak man na ang property sa ano sa Cebu? Purti man pagkamahala. 40 milyones, 25 milyones. Wala pa yan sa mismong city. Ayoko doon sa mismong city. Siguro mga 30 minutes drive. Pero gano'n na ang mga presyuhan. Gusto na ako mga bandang nasa Talisay. Mga ana ba? Wala sa sentro sa Cebu City. Kay ang Talisay, duol naman pud na siya sa ano sa dagat. May area diha nga atubangan dagat. Ito'y gusto na ako. Pero puwerte man pagkamahala sa property na ano eh. Murag kinahanglan pa man ako mag kadaog og lotto diri para nig-uli eh, instant millionaire. Ay nako Lord, bigay mo na po.
Buti sana kung anak tayo ng mga DPWH contractor dyan. Waldas lang, tapon dito, tapon doon yung kwarta, yung almost million, isang million. Parang wala lang, diba? Sa kanila. Kasi hindi pinaghirapan. Sobrang init talaga.